Magawa tayo ng pizza, day, bago tayo lalayas, day. Good morning! Ngayong araw ay hindi ko alam kung anong araw na yan, day. Matagal na yung video na yan, day. Nakalimutan ko ng pizza, day. Gagawa ako ng pizza, day, bago kami pupunta sa park, day. Kasi, day, bawal magutom ba? Sa maaligamgam na tubig, day, na isang cup, naglagay ako ng two teaspoon na yeast, one teaspoon na sugar at imikos-mekos tapos patubuin natin, day. After tumangkad nung yeast, naglagay ako ng two and one half cup ng bread flour, tapos two and one half na tablespoon ng sugar, white sugar at saka isang teaspoon na seasoning, day. Seasoning powder, yung beef powder yung ginamit ko, day. Tapos naglagay din ako ng two and one half na tablespoon ng mantika, imikos-mikos, imasa, nasa sa inyo kung anong klaseng pagmasa, basta masahin nyo hanggang sa magmekos lahat, day ba. Kung saan kayo pinagamitan yung bowl na pinagmikos-mikos ay dyan nyo din pa aalsahin yung ano, day ba, yung dough ng pizza, day. Paalsahin ko muna siya ng mga one hour, ilagay ko siya sa oven para madaling mag-alsa, day. Habang inantay natin yung dough, day, na mag-alsa ay nagluto ako ng fried rice na kahit anong fried rice lang ko, day, basta makain, day ba. Tapos chinik ko yung mga anak ko kung anong ginagawa dito, nagpa-piano yung isa, yung isa naman ay nagkakanta, day. After ng isang dekada, day, ay tumubo na rin ang ating dough. Buti pa ang dough tumubo, yung gumawa hindi talaga tumubo, day. I-ready natin ang ating baking sheet dito sa may baking pan. Tapos kuramusin ko talaga yung baking sheet, day, kasi manlaban man siya, day. Tapos suntukin mo yung dough, day, para lumabas yung hangin, hatiin, takpan para hindi mag-dry yung kalahati, day ba. Tapos gawin mo lang yung bilog. Kung hindi bilog, okay lang naman, day. Basta ang importante, day, maluto, day ba. Tapos susukin nyo ng tinidor, day. Tapos pahiran nyo ng mantika, day ba. Mantika, mantikilya, day, day, oy. Lagyan ng pizza sauce, tapos lagyan siya ng cheese, kahit anong cheese na gusto nyo. Tapos the more the merrier man. Tapos naglagay ako ng salami at saka yung mga kung ano-anong ilagay nyo dyan, day ba. Kahit ano, day, pwedeng ilagay, day, basta dili lang makatigok, day ba. Itong pangalawang layer ng pizza, day, ay paborito ng anak ko at saka paborito ko talaga. Pineapple pizza. Pineapple ang itoppings ko dito, day. Ganon pa rin yung gagawin ko, day. Tusok-tusokin ng tinidor, lag, pahira ng mantikilya, tapos lagyan ng pizza sauce, tapos lagyan ng pang-toppings. Ito, the more the merrier, day.
Pag
Gumamit pala kayo ng baking sheet, day, na nakarolyo, day. Ay nako, day, kurmusin nyo talaga, day, para naman siya mag-straight, day. Tapos nakapreheat na yung oven, day ha, i-bake ko siya sa mga two hundred Celsius na init, day, sa mga seventeen minutes, day. After seventeen years, day, ay naluto na rin ang ating pizza, day. Ang tagal no, seventeen years. So hiwa-hiwain ko yan, day, kasi marami akong kasama dito, day. Baka yung isa, day, bakwanin niya yung isa, day, siya lang makain, day, mahirap na, day.
Yan ang aking pizza day. Parang masarap-sarap talaga siya day. Totoo naman talagang masarap day. Mas masarap pa siya day kaysa binibili day. Kumain na kami day. Pagkatapos namin nakain day, nandito na kami sa park. Yung mga anak ko nga pala day ay hindi sila nasasanay magnap sa palis day ba? Kung sa Bisaya pa. Kung sa Tagalog ba day, hindi sila tutulog sa hapon day. Sa mga panahon na iyan day ay enjoy-enjoy yung mga bata day kasi ang ganda naman kasi ng panahon day. Eh. Hindi siya malamig at hindi siya mainit day, mahangin, katamtaman lang day ba. Maraming nagpipiknik dito day, siguro yung araw na yan, Sabado ata day, hindi ko makalimutan day. Yung boses ko day ay para akong na virginan day. Mahina yung boses day kasi wala talaga akong power day. Halos lahat ng park day ay meron talagang palaruan na may buhangin day ba. At saka mga inday, yung park dito mga inday, meron talagang orasan day. Dito sa park na ito, tatlo yung orasan day ba. Bakit tatlo-tatlo day? Uy, nasobrahan naman to mga hapon day, na follow the rules day oy. Ang ganda ng panahon day oh, ang ganda talaga ng langit day ay. Ang sabi ko sa mga anak ko day, tatlong oras lang maglalaro day ha. Kasi alam mo kung bakit day, may bayad man dito ang ano day oy, ang park day ba. Itong sliding in day, kung makati ang iyong puwit day, kung may kagid ka sa iyong puwit day, huwag kayo mag-slide dito day, kay mas lalo mangati day. Na-experience ko kasi day, yung mahabang mahaba talagang sliding na ganyan day, yung parang may bilog-bilog day, agoy day, ang sakit talaga ng puwit, hindi pala masakit day, nangangati talaga siya day. Kung may kagid ka sa iyong lubot day, wag na wag kang sumakay niyan day. Nauhaw ang mga unggoy day, bilhan natin ng inumin day bago pa tayo mag-uwi day ba. Three hours na pagtatakbo paglalaro day, grabe mapagod naman tayo day. Sila walang kapaguran day, purya buyag day. Nagbayad agad ako sa parking day, three hundred yen, tatlong oras day. After that day ay dumaan ako dito day ba, sa may halaman-halaman day, kasi magplantita daw ako day. Tag-init-init naman day, so magplantita ako day, magbago daw ako ng career daw ba. Career pala day, oy, hindi pala career day. Dito day, marami kang mabibili ng mga ano day ba, itatanim mo day, kahit yung mga sa atin ng mga halaman day. Meron dito day, yung mga gulay-gulay day.